Lulubog, lilitaw ang buwan. Patuloy pa
Kadang panahon.
Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Pag iya'y laging laan lamang
sa'yo. Minamahal, minamahal kita.
Apa na pa memorize niya?
Yakap mo anong sarap ang iyong mga mata, anong ka. Pag ikaw ay
Shout out niya.
Nililimot ang sarili.
Lindros, hi Lindros, good evening.
Sana'y huwag nang
Kay Dalin, shout out. Gwapong gitarista ay shout out Barider.
Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.
Labay ko na yung nawa.
Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal,
Pasabot gwapong tingog kay undang mangulan.
Minamahal kita.
Ah,
Walay, lakay.
<laughs> Ya, wala ni comment ko sa how do you kuha mo? Nori Rapada from Quezon Province. Shout out sa iyo dyan, idol. Good evening. Bumaka. Yan. Shout out sa inyo dyan lahat. Oh, skin.
Skin.
Ang panit mo ay skin.
Love, don't you know?
Lagi na lang tayo.
Mo man to sila. Wala kayo kuha ng mga skin sa una kay ayo ayo ayo.
Ayaw na katong one chair ba?
Hindi ko pero
Na lang tayo aaway sa walang kwentang bagay. Lahat ng tao ay nagsisilosan.
Alam lang ito'y kausap lang. Don't you know, mahal na mahal kita. Di mo lang alam,
Tingin ako sa'yo
sa tuwina. Bakit kailangan pang
Ay, brad, brad,
katulad nito? Di mo lang
Ba't ang sabi mo kulang ang
tulad mo, yun pala ay hindi totoo. Oh, goodbye na lang sa'yo.
Break na lang tayo. Sabi, Cotabato. Lily Rose Coronado, shout out from Baga South Cotabato. Shout out sa lahat ng taga South Cotabato, kay lalo na po kay Lily Lily Rose Coronado.
Kayo?
Shout out sa iyo, idol. Magandang gabi sa inyo dyan. At kay Anami Del Rosario, magandang gabi po sa inyo dyan. Matapos na ba po ang bahay ng PBTM? Hindi pa po. Abang-abang lang kayo, kaunti na lang po yun mga madam. Baka sa susunod na linggo, step by step kasi yung ginagawa natin doon. Kaya hindi natin pipilit kung ano lang yung matatapos sa bawat araw natin ginagawa po. Yan lang. Maraming salamat at magandang gabi.
Kapit, mga kaibigan, at
makinig kayo.
May dala-dalang
galing sa bayan ko.
Nais kong
ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap
sa ating sa lupang
ko.
Ang lupang pinanggalingan ko'y may bahid ng dugo. May mga lurong di makalipad
Nasa hawlang ginto. May mga ibong
walang dahon,
mga pusong di makakibok sa mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Ay, good evening kay Ibrahim, kay Dugal.
Ang mga bukid
Magandang gabi sa iyo, idol. Yan. Shout out.
Dati-rati ang mga ibon, sinaya ng tao. Dati-rati ang mga gigan, ang musikang
Nagpapatulog sa mga bata.
Walang muwang sa mundo. Ngayon ang lupang ipinangako ay nagsusumamo. Patakan mo ng luha apoy sa kanyang puso. Dinggin ng mga sigaw ng mga puso ng tao kung iyong dadalhin, kabilang sa inyo. Ngayon ang lupang ipinangako ay nagsusumamo. Patakan mo ng luha ang apoy sa kanyang puso. Dinggin mo ang mga sigaw ng mga puso ng tao kung iyong dadalhin, kabilang sa inyo.
Solikay, maganda.
Thank You. Tara.
Magaling pala kumanta si PB Team Panday. Uy, magaling yan.
<laughs> Yabagan na yabagan.
Hindi lang ano, Hindi lang
Di lang gitara.
Sige, Doy.
na madali.
Kaya tayo, Soy.
Ayan.
Eh, okay, ato naman ta.
Mangisa ko gamay.
Kabalo mo kanta ni ko mga viewers, pakantahon ako ni. Ah,
Ting, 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 ting.
Uy, tower kalimot mo ko.
Sige na, taga niya.
Direct ba? Ano?
Dili na, mga idol at ulan.
Ah, kabalo na mga idol mo. Alis na kami mga idol, ganun lang at magandang gabi sa inyong lahat. Yan na muna yung ating mga live ngayon. So pasensya na po at patuloy na muna natin. Thank you very much sa inyong lahat. <laughs> Magandang gabi, kay mag-alis na kami. Dito kami sa ano. Pag in ani be?
Yes, tama ko.